Good day, mga tolits! Oy!
Good day, mga Katolik.
Good day, mga tolits! So ngayon ay Tuesday at nag-aalmusal. Kasalukuyang nag-aalmusal si Harmon Gabriel. Ang aming ulam ay itlog.
My lunch.
Yan. Ito naman ang lunch ni Harmon Gabriel. Hot dog, uh, lettuce, and apples. Siyempre with rice. Healthy yan eh. Healthy living yan eh. You know. Diba? Oh, kamusta naman yung pasok mo sa school kahapon? Na-late ka ba? Hindi. Ang bilis mo eh. Galing ka pa sa second floor eh, pababa eh. Diba? Ang galing, ang galing, ang galing. Ngayon naman, paano ka papasok ng school? Mabilis din? Gawa ba tayo ulit ng superhero, ano? Superhero moves? Gagawa daw ulit si Harmon ng superhero moves, no? Luffy naman. O sige. Tulad nito. Ayos yun. O baka makalimutan ko yung sito mo. Dito na lang sa chiller. Ayan yung sito ni Harmon Gabriel. Malamig na malamig. Na C two. C two. C two. Baka naman. Ah, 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 ah.
Lol.
Ayan. Kasalukuyan nag-aalmusal si Harmon Gabriel. At as usual, after ng almusal, inom ng vitamins, brush ng teeth, at shower. Di ba? So, ipe-prepare ko ng iyong vitamins. Ang vitamins pala ni Harmon Gabriel ay Immunomax. Recommended use, sabi dito. So, lalagyan ko siya ng two point five. two point five. Mag-isa. And I'm gonna be the king of the pirates.
And I'm gonna be the king of the pirates.
Kasalukuyan pang madilim sa labas. Meron pang ilaw, pero nagliliwanag na. Alright. Yun! Galing! <laughs> Ayos! Maraming salamat sa panonood ha, mga tolits.
Don't forget to leave a comment.
Meron siyang timer, ano?
Tay, kailangan ko kayo ready.
Yan. Itong sand. Maraming salamat po sa walang sawang panonood sa ating channel. Bilang tatay, tungkulin nating gabayan ang ating mga anak sa kanilang paglaki, hanggang sa kanilang paglaki. Dito tayo, as usual. <laughs> Hindi naman na maalis yan eh. Hanggang Friday yan dyan eh.
Lol.
Kasama sa display ng house yan, yung mga uniform na yan. So, Ayun mga tolits, no, maraming again, uh, naputol yung sinasabi ko. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa ating videos. Siyempre, salamat din sa mga hindi pa nakasubscribe at patuloy na nanonood. Mas malaking thank you pagka nakasubscribe na, no? Goal natin maka five hundred subscribers. five hundred subscribers! five hundred subscribers!
Lol.
Gusto ko rin palang greet lahat ng mga tatay dyan na walang sawang sumusuporta sa kanilang pamilya, patuloy na pagmamahal sa kanilang pamilya. Shout out sa lahat ng mga tatay na pagpatuloy niyo lang po hanggang sa paglaki ng ating mga anak. Shout out din pala Ninong Marion Cruz, Marion Kevin Cruz. Maraming salamat sa iyong pag-comment and pag-like sa ating previous video. At hope to see you soon. Tama si Muscleman.
セカンド。
So, yun po, no? Again, huwag niyong kakalimutan, like and subscribe. Like and subscribe. Yun po, no? Yun po, no? Yun po, no? Halusin, halusin, halus, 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 halus. So, yun po, no? Always remember. Yun po, ah, mga tolits, baka naman, like and subscribe. And always remember, enjoy your journey, love your family, don't do drugs, hallucination, hallucination.